Ito na mga kaibigan, napakasulit, napakaganda ng dagat na. Ito na mga lods, susubukan po natin. Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyo. Eto, madaling araw po yung alis po namin. Papunta po kami sa Zambales. Bali, summer na, kaya kailangan na nating magdagat. Ito po yung unang rides ko dito ngayon, taon. Bali, ngayon lang po ulit ako makapag long rides. Pito kami ngayon mga lods, mga kaibigan, nababiyahe papuntang Zambales. Let's go mga kaibigan! Ingatan niyo po kami, Ama Panginoong Diyos, sa aming biyahe. Hindi lang po kami, kundi lahat po ng rider at driver sa buong mundo. Mukhang bakbakan na mga lods, mga kaibigan. Saktuhan lang din yung aking takbo. Basta nandiyan ako sa dulo, ako yung magbibideo sa kanila. Ako po yung pinakahuli. Kapag ganitong madaling araw pa, maganda pa bumiyahe po talaga kasi wala pa pong gaanong mga sasakyan. Tapos iba pa mga bumabiyahe. Kaya ang alis po namin, usapan alas 3. Dumating yung mga kasama ko, alas 4 na. <laughs> Talagang scam. Mahilig talaga, di po talaga nawawala yan sa mga biyahe. Ako talaga yung pinakanauna na dumating sa ospital <laughs> sa aming tagpuan. Doon po kasi kami nagtatrabaho, kaya doon po yung tagpuan po namin lahat. Sa Zambales po mga kaibigan, yung aming napili kasi unang-una, kakilala po namin yung may-ari po ng resort, yung doktor po namin sa dental <laughs> sa ospital, kaya malaking discount po yung binigay po namin sa amin. Tapos medyo malapit-lapit konti sa Maynila, malapit pa Zambales, ang layo ng Zambales eh. Kaya yun po talaga yung napili po namin. Tapos isa pa po doon, napakaganda po ng beach ng Zambales. Alam naman po natin na may white sand beach po yung Zambales na napakaganda at napakapino. Kilala rin mga kaibigan, mga lods, ang Zambales na napakasarap at talagang matamis na mga mangga. Tapos isa rin po doon sa masarap na singkamas na napakaputi. Yun po yung isa rin po sa dinadayo po doon sa Zambales. Hindi, bukod po doon sa mga beach na napakaganda, kundi sa kanilang mangga at singkamas na talaga naman po napakasasarap ng mga yon. Ito, naku po, nagbi-blink yung aking ano, sa remote. Mukhang mahina na yung aking battery. Yari ako nito, baka di na umandar to mamaya kapag pinatay ko. Napakahirap, wala pa naman mabilan ng battery nito sa mga daan siguro. Baka bukas na sa may Olongapo. O kaya mamaya pagdating po namin kung saan yung may madaanan. Matagal na panahon bago ulit nakapag-rides. Ito yung unang long rides ulit. Bali, napakatagal na po talaga. Halos isang taon po ata. Hindi naman, mga ilang buwan din akong natahimik sa pagra-rides. Panay sakay lang ako sa <laughs> minsan sa eroplano, tapos nagbabas. Kaya ito po talaga yung pinakamagandang biyahe po ngayong taon, March 2025. Zambales na halos 6 na oras yung na-waste po namin.
Eto mga kaibigan, bali katatapos lang din namin magpagas. Tapos yun nga po, nahirapan ako paandarin yung sniper ko kasi nag-blink po kanina yung aking alarm sa aking remote. Kaya talagang napakahirap po paandarin. Pero sobrang thankful po talaga ako kay God kasi unang-una, bali iniingatan po talaga kami sa aming biyahe. Tapos umandar pa rin po talaga yung aking motor. Kasi talaga kanina napakahirap. Sabi ko patay, sobrang kinakabahan na nga po ako, baka maiwan ako. Kasi talagang hindi po talaga siya umaandar. Mag-aantay na lang ako kung saan may magbubukas ng mga mabilihan ng remote. Saka ko siya papalitan. Tsaka susunod na lang ako sa kanila sa San Felipe. Doon po kasi kami mga lods, mga kaibigan, mag-beach. Nandun po kasi yung beach resort na pupuntahan po namin sa San Felipe. Sobrang ganda rito mga kaibigan, mga lods. Bumakbak dito yan sa may Bacolor. Mula po sa San Fernando, napakaganda na po ng kalsada. Hanggang dito sa may Bacolor, papunta na po kami ng Lubao. Napakasarap na dito bumakbak, pero syempre sobrang ingat pa rin po tayo. Mamaya susubukan po natin na medyo magmabilis. Iwanan po muna natin yung mga kasama po natin. Eto, bali kasi meron kaming mga kasama na may mga back ride, tapos di naman ganun kabibilis yung mga takbuhan po namin dito ngayon. Pero mamaya susubukan po natin kasi medyo nangangati yung mga kamay ko tapos paa ko kasi medyo matagal akong hindi nakapag-rides ng ganito kalayo. Napakaganda po kasi talaga mga lods, mga kaibigan, ang kalsada po rito sa may Pampanga, papunta na po ng Layac sa may Dinalupihan, papunta pong Bataan. Talagang sobrang ganda po rito, malawak tapos malinis ngayon. Maganda po ngayon yung takbuhan kasi ano ngayon, Sabado ng umaga, kaya wala pong pasok tapos walang pasok din yung iba sa trabaho. Kaya maganda po ngayon may bumiyahe, bumakbak. Ito na nga mga lods, susubukan po natin. Bumakbak konti.
Ayun mga kaibigan, <laughs> sinubukan lang po natin na medyo bumakbak, umabot din tayo mahigit 100. Hinabol ko lang itong kasama namin na nangunguna. Ito po kasi yung taga Olongapo, taga Subic po siya, kaya kabisado po niya rito. Siya po yung nauna rito. Kaya sa kanya po kami sumusunod. Medyo sinubukan natin, okay naman yung takbuhan, napakasarap, napakaluwag at napakaganda po kasi ng kalsada po rito. Pero syempre mag-iingat lang po talaga palagi tayo sa biyahe po natin, sa mga rides. Dito na kami mga kaibigan sa may Lubao sa Pampanga. Isa pong napakagandang bayan dito po yan sa Pampanga. Sikat din po itong bayan na to ng Lubao kasi dito po pinanganak at nandito po yung ating dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Taga rito po kasi sila. Tapos isa rin po talaga ito sa pinakamagandang lugar sa Pampanga. Kaya maluwag at maganda po talaga yung mga kalsada po rito. Andito na po kami sa may Layac, sa may Dinalupihan. Yun po kasing diretso na yan, papunta po yan ng Hermosa, tapos papuntang Balanga. Itong pakanan mga kaibigan, papuntang Dinalupihan, tapos paakyat na po ito ng Olongapo, Zambales. Kaya ito po talaga yung dadaanan nyo para makarating po kayo doon sa may mga beach sa Zambales. Napaganda rin mga kaibigan, mga lods, ng kalsada po rito. Dati matagal na ako ritong nakarating ulit. Ngayon lang ulit ako nakarating. Grabe, grabe yung pinagbago po pala talaga ng Pampanga tapos ng Bataan. Grabe, napakaganda po ng mga kalsada na maluluwag. Kaya mas masarap na bumiyahe po rito kasi napakaganda at napakaluwag na po ng mga kalsada po rito. Tapos isa pa, meron din po rito SCTEX, kaya yung iba doon na po dumadaan. Hindi na po sila dumadaan dito sa mga bayan-bayan. Pero syempre tayo, small CC lang yung mga motor natin. Huwag tayong magsisi na doon tayo dadaan. Baka magsisi tayo sa SCTEX, bawal po tayo ron. Mga 400cc pataas lang po yung pwede ron sa mga expressway. Pero yung iba mga kaibigan, mga lods, dito pa rin dumadaan kasi sobrang ikot po talaga yung SCTEX. Napakalayo. Tapos dito, dire-diretso lang po talaga pag exit nyo ng, kapag may sakyan o kaya 400cc kayo ng motor, exit po kayo ng San Fernando. Eto, maganda po talaga rito dumaan kaysa po dun sa SCTEX na sobrang ikot. Pero syempre, kapag ganitong walang pasok lang, pero siguro kapag may pasok, talaga matraffic din po rito. Kaya yung iba nag-SCTEX na. Tapos syempre, doon na rin sila dadaan sa may papuntang Subic Bay. Doon na po sila mag-exit. Mas mabilis nga po talaga yon kung dito pa po kayo dadaan sa mga bayan-bayan. Pero rito mga lods, mga kaibigan, kung inyong nakikita, napakaganda po ng kalsada po talaga. Ang ganda pa ng view. Kahit yung iba mga kaibigan, mga lods na mga taga Pampanga, Bataan, dito pa rin dumadayo sa may Zambales. Dito pa rin po sila nagsuswimming. Kasi sobrang ganda po talaga ng mga beach po ng Zambales. Kaya isa po yun sa ating pupuntahan. Isa po yun sa ating dadayuhin para makita po natin. At eto, napakasarap pa ng biyahe papunta po ron. Pagdating nyo mga kaibigan ng San Marcelino, tapos San Castillejos, naku po, sobrang gaganda na ng mga kalsada po rito. Sobrang bakbakan na. Eto mga lods, sarap bumakbak. Kapag ganito po talaga, kaganda, tapos kaluwag yung kalsada, talagang matatakam po kayo sa pagmamabilis. Pero syempre sobrang mag-ingat lang po talaga. Kasi minsan di natin alam, baka may biglang tumawid na aso at iba pa man. Kaya kailangan mag-alerto po tayo. Hindi lang po tayo lagi nakatingin sa unahan, kundi tumingin pa rin po tayo sa mga gilid po natin, tapos sa likod kung may pagkakataon. Kasi minsan mga kaibigan, sa likod po natin may isang mabilis na sasakyan, mga kotse, mga SUV, tapos mga bus. Pag ganun kabibilis, pagbigyan na po natin, tumabi na po tayo, may shoulder naman, doon na lang po muna tayo habang sila, pa-overtakein po natin. Kapag nainip po sila, talagang minsan di natin napapansin, nandiyan na pala sa likod natin, mga truck, nakakatakot yun syempre. Kaya talagang pagbibigyan po natin, ang pagmumotor, in-enjoy lang po natin, di po tayo masyadong bumakbak kasi mahirap na. Isa lang po talaga yung buhay natin. Grabe, napakaganda po talaga ng view po rito, ng kalsada po rito sa Zambales. Nakakasobrang babalik-balikan ko to mga lods, mga kaibigan, kapag may pagkakataon pa na dito bumiyahe. Kasi napakaganda po talaga, napakasarap bumiyahe po rito sa Zambales. Ibang klase, ang sarap ng pakiramdam kapag nandito, ganito, na bumiyahe po kayo sa napakagandang lugar na to, napakagandang kalsada. Kapag nasa biyahe tayo mga kaibigan, mga lods, huwag lamang po yung isipin po natin yung ating sarili, kundi yung mga kasabayan po natin, yung mga nakasabay po natin, nakakasalubong sa biyahe. Kailangan maging alerto po tayo dyan kasi minsan di natin inaasahan talaga yung aksidente. Basta lagi lang po talaga tayo mag-ingat, mag-pray bago tayo bumiyahe. Yun po yung pinakamatinding, pinakamagandang sandata po natin, yung may gabay po tayo ng ating Panginoong Diyos. Tapos maging responsable po tayo sa mga biyahe po natin. Heto na mga kaibigan, napakasulit, napakaganda ng dagat, napakaputi ng buhangin, grabe. Sobrang napakasarap dito maligo. Nakikita nyo ba yan mga lods, mga kaibigan, napaka-blue ng dagat, tapos napakaputi ng buhangin, sulit na sulit yung aming biyahe. Dito po yan mga lods, mga kaibigan, sa Barangay Santo Niño, San Felipe, Sa Zambales, grabe, napakasulit. Ito rin mga kaibigan, yung kanilang mga activities, may ATV. Ayan mga lods, mga kaibigan, pwede nyo upahan yan kapag nandito po kayo. Tapos meron din po rito na banana boat. Ayan mga lods, mga kaibigan, marami po kayo ma-enjoy ng mga activities kapag nandito po kayo sa may San Felipe, Zambales na beach po nila rito. Napakaraming pwedeng gawin. Ito mga kaibigan, yung isa sa pinakagusto kong tingnan, pagmasdan, yung paglubog ng haring araw. Yung napakagandang sunset, tapos sa dagat kayo, sobrang nakaka-relax po sa akin yan. Kakaiba yung aking nararamdaman kapag ganito. Nakakawala po ng stress, nakakawala po ng pagod. Sa loob ng 6 na oras na binyahe po namin mula sa Maynila papunta po rito sa Zambales, sobrang sulit po. Tapos napakaganda pa ng lugar. Tapos isa pa mga kaibigan, yung tunog ng alon ng dagat, sobrang nakaka-relax din po yun sa akin. Yung bawat hampas, tunog ng alon sa dalampasigan, sobrang nakaka-relax po talaga yon. Tapos ganito pa rin kaganda yung view na makikita nyo, yung paglubog ng araw, yung napakagandang sunset. <laughs> Yun lamang po mga kaibigan, mga lods, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. Isa po talaga yung Zambales sa napakagandang lugar, napakagandang beach na pwede nyo pong puntahan. Medyo malapit lang po sa Maynila. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Mag-ingat po kayo palagi. Salamat. Mabalos po sa Indo Gabos.